Tara at pag-usapan natin ang kambal ni Kim Chiu sapagkat naaawa na din ito sa nangyari kay Kimmy sa panggugulo niya sa ex niya. Kaya naman tutulong na din siya sa pagtawag ng pulis.
Welcome to Crom Cee Story.
Sa dami nga ng nakikita na panggulo ng family ni Kimmy kay Xian ay gusto na nila itong tulungan para maayos na ang lahat ng problema ni Kimmy. Ayaw na nga din niya itong isip ng isip sa kanyang past. Buti na nga lang ay andyan si Pau para laging ipagtanggol si Kimmy. Naawa na din ang fans niya, sabi ni Ruth Nueva. Sometimes I don't believe on this if Xian keep doing this. Sorry KimPau, why no one reported him again? No security or martial or restraining order is the best answer to all of these harassments against KimPau. You have to prove a lot of them. What are we waiting for this? This is not safe to either one of you, Kim and Paulo. Sabi naman ni Norma Dayag, Pau, dapat careful kayong dalawa ni Kimmy. Wherever you go, baka may spy si Pau at sana'y parati mong kasama si Alan para may protection ka. Huwag mo hayaan mag-isang lalabas si Kimmy kasi baka itakas na Pau. Ikaw, gusto namin mapangasawa ni Kimmy. Kasi yung anak ko naka-birthday mo ay napapansin ko yung sobra ang care and love niya sa asawa niya. God bless you, KimPau. Sabi naman ni Ligaya Ana, mas mabuting mas gumaling at gumanda si Kim while with Pau. Hindi masyado nakakapagsuot ng sexy si Kim when she was with Xian. Maraming restrictions si Xian. With Pau, no, because he respect expression of Kim through dressing and support her all the way, kaya walang reservation si Kim. Need talaga magsalita ng family ni Kimmy at baka ito rin ang paraan para tumahimik si Xian na iyan. Mag-search muna kayo bago maniwala sa balitang ito. Yan lang at chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.